Totoo naman talaga, napakadali na lang para sa mga katulad nila ang magsinungaling. Ang tinutukoy ko po ay ang mga Discaya kasi yan po ang tinuran ni Mayor Vico Sotto. Napakadaling magsinungaling. Um, simple na lang. Hindi na malaking burden para sa kanila ang kasinungalingan. Bakit? Kasi mas malala pa po sa kasinungalingan yung kanilang ginawa. Yung kanilang pagnanakaw, ninakawan niyo po. Hindi lang pera ang ninakaw niyo, ha? Ninakawan niyo ng magandang kinabukasan, magandang buhay ang marami nating kababayan. Ninakawan niyo ng buhay, sabihin na natin, ang marami nating kababayan. Kung madali para sa inyo yon. Yung pagsisinungaling po, napakasimple na lang noon. Madali niyo po yung masikmura. Ay katibay na po ng sikmura ng mga katulad nila dahil sukdula na yung kanilang ginawang pagnanakaw kung tutuusin. So yung kasinungalingan, uulitin ko, nako, simple na lang yan. Hindi na sila, um, hindi na nila iisipin na sila ay mag, mababagabag pa ng kanilang konsyensya. Hmm. He accused the Discayas of deliberately sowing confusion by dropping names without uh, proof. Yun yung mahirap. Yung basta na lang nag-drop ng mga pangalan nang walang ebidensya. Siguro bago sila mag-drop, siguro dapat nakaredy na sila sa ebidensya eh. Kasi ang mangyayari dyan, na ando na, napangalanan na yung ilan. Ngayon, ang kanila namang, um, ang sabi kasi dito, sowing confusion. Ang kanila namang ihahabi ay yung mga kasinungalingan na ebidensya. Yun yung masaklap. Patong-patong na nakasinungalingan. May pinoprotektahan at yan po ang nakikita. Nakikita ng taong bayan. Marami nga po tayong naobserbahan na you use the term inconsistencies, but I would like to be more direct. Kasinungalingan po talaga at lantarang kasinungalingan po yung sinasabi nila. Naalala nyo yung etong mga Discaya nang tinanong ni Jinggoy Estrada kung meron bang senador. Di ba mag, tila, tila ba iba yung mararamdaman natin sa tingin uh, netong si Jinggoy? Tila ba tinignan ng mariin etong si Curlee Discaya? At mukhang hirap na hirap din, walang confidence yung pagsagot nung asawa nga ni Sarah Discaya. So makikita doon, doon pa lang na may tinatago talaga. Gusto nyong ilaglag yung ilan, pero gusto nyong itago yung mas malalaking player, yung mas malalaki ang uh, pakinabang, diba? Mas malaki ang pakinabang, malala.